Okay, start ta. Ba't kaya pag tingnan natin kung hanggang saan ang itatagal nitong takbong to. Two laps daw, ha? Two laps nga kaya. Actually, may kasama ako eh. <laughs> Kaya, andoon lang sa gilid. Ayaw magpakita. Mamaya, babaliktad ko camera. <laughs> Kailangan magbawas ng taba. Buti pa yung isa dyan, bata-bata pa. Oh, ako, umpisa pa lang. Nasakit na tuhod ko. Ay ko. Ba't kaya pag nag-i-start eh, nag nagsisimula tumawa.
Sayang, wala pa akong fitness, ano?
Ano, oo nga. Ganda, hindi nila alam nasa ano tayo na. Yes. Ganda, di ba? Oh. Pawis! Mamaya magsasamgyupsal. Sarap. Bawas-bawas ng taba. Nakakadalawang ikot pa lang po kami. Pangalawa pa lang ngayon. Pero, I'm catching my breath. Hintayin po namin lumubog ang araw bago kami, bago po kami tumigil dito.
Ah, may meeting pala kami seven, Ninang.
Ay, may meeting din ang ninong mo. Ayan. At pala nga, at pala may, may ano, na may monopod talaga.
Pwede na, online lang naman kami. Hmm, dito.
Kasi, kakangalay pala to ng kamay. Testing lang naman.
Oh, sabi ko sa'yo, Ninang, ang layo eh.
Ay, hindi, malapit lang yan. Ano naman. Maganda nga yun. Kunwari, malayo, pero malapit lang sa atin. Asan ba ako dapat titingin? Ayun doon. Hintayin po namin talaga lumubog ang araw bago po kami tumigil.
Step kaya. Oh, kasilaw. Ayan ako. Ayan po, lumalabas na po ang mga kabusugan. <laughs> Ang mga kinain po namin kanina sa birthday yan. Ah, mamaya babalik kami para kumain ng favorite samgyupsal.
For round two. Samgyup.
Ah, hinihingal na po ako. Bye for now!
Magta-time lapse ako.
Bye-bye! Bye muna, bye.